Tingnan nyo ito guys, oh, itong statement ni Inday Sara.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao.
Pakinggan nyo mabuti ha, pakinggan nyo ito.
Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez.
Hindi ito malalaman ninyo kung nagsisinungaling itong babaeng ito eh, o hindi.
Yan ang katotohanan.
Oh.
Halimbawa ko dito, medyo mahaba ito, kaya pagpasensyahan mo.
Kung ano lumalabas sa bibig niya, nasa puso yan.
Ang halimbawa ko dito, sa DepEd muna tayo. Sa Department of Education, noong taong 2023, merong 5 billion na in-approve para sa classroom construction.
Makinig kayo mabuti ha, makinig kayo mabuti. Kita mo, marami siyang statement, di ba?
Nagulat ako kasi merong mga lumapit na miyembro ng House na humihingi. Hinihingi nila yung 5 billion, parte ng 5 billion na budget.
Patong, patong ba? So, ibig sabihin, kurakot talaga yung ngayon, ano, di ba?
Hindi, wala kasi akong experience sa ganyan. At saka ang pagkakaintindi ko, pag in-approve na yan ng Office of the President, ibibigay na yan, pagdidiretso na yon sa approval at trabaho ng Department of Education sa construction ng mga classroom.
Yes, correct.
Nagulat ako, may humingi. Magkano ba ang amin dyan, magkano ba ang amin dyan? So sinabi ko, hindi pwede ito.
Panoorin nyo to guys, hanggang mahuli mo, makikita ninyo kung sino talagang may kurakot dito.
Kasi ang mangyayari nito, hindi magagawa ng Department of Education ang trabaho namin na mag-construct ng classroom ayon sa classroom backlog at sa prioritization base sa backlog at sa classroom construction.
No? Sino may anomalya dito. Kasi maganda yung deliver niya ng kanyang speech, di ba?
So sinabihan ko yung isang congressman, sabihan ninyo si Martin Romualdez na hindi pwede chap-chapin ang classroom construction na 5 billion.
Halata mong nasa puso niya yung kanyang sinasabi. Tingnan mo, maraming gustong makihati.
Kaya kung makikita ninyo sa budget proposal na approved ng Office of the President, 5 billion yon. Pero nung lumabas yung GAA o yung budget approved noong 2023, naging 15 billion siya.
Tingnan mo kung gaano kalaki, di ba?
Dahil hindi nga ako pumayag na kunin yung 5 billion, dinagdagan nila ng 10 billion yung classroom construction ng Department of Education.
Tatlong doble.
Yung 10 billion na yon, hindi kontrolado ng Department of Education. Controlled yon ni Congressman Zaldy Co at Congressman Martin Romualdez.
Wala talagang magandang magawa yung dalawang yan, ano?
Hindi ko na kailangan ng corroborative witness dito dahil makikita niyo yon sa papel.
Talagang nagsipagtaba na lang ng katawan. Ano yung kaya nila yung pera na yan, ano?
Makikita ng taong bayan yon sa papel. NEP, 5 billion. Lumabas ang budget approved, 15 billion.
So maiintindihan niyo, 'di ba? Bakit pa tayo magba-budget hearing para sa Office of the Vice President? Dalawang tao lang naman ang nasusunod sa budget ng bayan natin. Halimbawa, taong 2024, kung makikita niyo, ang approved na budget ng Office of the President para sa classroom construction ay 19 billion. Noong lumabas na ang House version ng Appropriations Bill ay naging 24 billion ito.
Grabe, no? Kita niyo yan? Sus, Maria Joseph.
So, approved 19 billion, paglabas sa House, naging 24 billion. At doon sa 24 billion na yon, kung hahanapin mo sa papel, kinuha nila ang 5 billion ng repairs ng classrooms at nilagay nila doon sa 19 billion para maging 24 billion siya. So ang naiwan sa repairs, sa kawawang mga classroom, ay 1 billion. Kaya makikita nyo, sa papel, nandyan yan.
Kita mo, biro may mga statement.
Naging 24 billion.
Hindi magsisinungaling ito eh.
At hindi lang yan, dahil noong 2023 ay hindi ako pumayag na hindi masunod yung DepEd na rules sa paano mag-classroom construction based on need.
Hindi po magsisinungaling yan. Kaya binabatikos nila ito ng husto eh.
Ang ginawa ngayong 2024, inattach nila ang listahan na kung saan gagawin ang mga classroom construction worth 17 billion. Makikita nyo yon sa papel.
Grabe, no? Puro papel lang.
Pagdating namin sa Senate, nakita yun ng mga senador. Tinanong nila ang Department of Education, totoo ba o hindi totoo na galing sa inyo ang listahan ng 17 billion ng mga classroom construction? So sabi namin sa mga senador, hindi totoo. Hindi namin magagawa yung trabaho namin. Hindi natin masosolve ang classroom backlog kung ganito ang nangyayari. Pwede ba ninyo kaming tulungan? Yung mga senador naman, very helpful sila. Oo, tulungan namin kayo. Kaya nga kung makikita ninyo sa interpellation ng isang senador doon sa budget hearing sa Senate, tinanong niya diretso, galing ba sa DepEd ang listahan ng 17 billion? Galing ba sa DepEd ang listahan na inattach doon sa House version?
Sinabi namin hindi. Hindi galing sa amin yan. On record yon. Makikita nyo sa mga videos, balikan nyo yung mga videos. Makikita nyo.
Malalaman mo talaga kung nagsisinungaling ito o hindi.
Yes, my concern, Madam Chair, Mr. President, under the GAB, I observed that there was an increase in the budget for the construction of new classrooms from 19.6 billion to 24.6 billion. However, this is my concern, which you mentioned earlier, that the repairs and rehabilitation of classrooms was decreased from 6.5 billion to 1.5 billion.
Sabi, no? Hindi na bababa ang bigas natin.
I also have information, Madam Chair, Mr. President, that 24.6 billion allocated under the GAB, but only 9.8 billion from the allocation is left to the discretion of DepEd.
Kaya hindi ko na kailangan ng witness kasi makikita nyo sa papel.
<laughs> Utak lang, utak, utak na Inday yan, utak na Inday.
Tapos dumating ang BICAM, walang nangyari dahil ang nasusunod doon ay si Congressman Zaldy Co at si Congressman Martin Romualdez. Kaya nandun pa rin naka-attach yung 17 billion na ginawang listahan ni Co at ni Romualdez. In fact, balik lang ako konti sa'yo ha. Kahit yung mga congressman, nakikita nila yung problema ng ginawa nila na pag-attach ng listahan sa budget. Kasi doon sa Basic Education hearing noong May 2024 ng House of Representatives, merong isang congressman nagreklamo, bakit ang tagal ng classroom construction? Bakit ang tagal? Eh sabi nung USEC ng DepEd, kasi may pabago-bago sa listahan ng DPWH dahil hindi kami ang gumawa ng listahan.
Yeah, Mr. Chair, with respect to the 17 billion in Annex A of the GAA, we are not privy on how the school sites were chosen.
Ang dami pang usapin talaga, no? So, pa-share lang ito mga kaibigan para alam ng taong bayan.
So, be it as it may,
How is it chosen?
No? Pa-share lang, pa-like lang.
I'm not privy to that, Mr. Chair. As when the GAB came out,
Kasi itong statement na ito, hindi ito basta-basta.
there was a 14.7 billion Annex A.
Tandaan ninyo palagi na kapag may lumabas na may katotohanan sa isang tao, ay lagi yan nasa puso.
Then when the committee, the GAA came out, from 14.7 it became 17 billion. So we are not privy to how the list was generated.
Kaya hindi mo po pwede maloko si Inday Sara eh.
So dagdag ko lang yan doon sa confirmation na kinuha nila yung budget ng DepEd at isa yan sa mga rason kung bakit ako nag-resign sa Department of Education.
Makikita niyo talaga sa mukha niya. So, pa-share lang mga guys, para alam ng iba na iba talaga ang panahon natin ngayon. Grabe talaga.
Hindi na ako papayag na sa susunod na taon, ganyan pa rin ang gawin nila at ako yung mananagot sa ginagawa nila.
Kaya yan yung sinasabi ko, oh, bakit pa tayo mag-question and answer dito para atakihin niyo ako? Eh, ang masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang.
So, ayan mga kaibigan, no?
Makikita natin na let's stick to our plan.
Pa-share lang, pa-share lang para at least tulungan tayo mga kaibigan.
Atakihin natin ito siya. Walang kinalaman sa kanyang Office of the Vice President 2025 budget proposal.
Yan. So, nakita niyo guys, no, kung gaano sila kasalaula ngayon. So, binanggit na nila yung dalawa katao kung sino yung mayroong kinalaman sa budget niya. Subaybayan lang puli sa susunod. Hahanap pa tayo ng ibang video nila.